Hello, ito na nga po. Nilalaro ko po ngayon si Ariela. Ito po si Ariela na aming aso na Shih Tzu. Siya po ay magandang Shih Tzu at napakabait. Kaya lang po napakalambing at malikot. Ito nga po, nagpapakarga siya kasi po parang natutunugan yata siya, yata niyang kukunin na siya sa malayo. Eh, inihahanda na po siya para pumunta po ng Cagayan Valley. Kasi po dito po sa amin, bawal na ang maraming aso. Kaya nga po si Ariela at saka si Saiwon ang magkasama na aalis, pero magkaiba po sila ng titirhan.
Wala na tayong asong ganito ang kulay.
Pero sa Cagayan Valley po sila parehas. Kaya nga po Kamamang TV, nilalaro po natin ang ating aso gaya ng paglalaro natin sa ating anak. Ayan nga po. At siya po ay napakalambing na aso. Ayan nga po. Ayan, maya-maya po makikita po natin ang kanyang anak at idinalaw dito sa bahay ang kanyang anak.
Malalambing kasi nila eh. Ayan. Uuwi na ng Cagayan Valley si Ariela.
Kaya ito nga po Kamamang TV, ang inyong lingkod.
Dalawa sila ni Sewon. Ayan, ayan, oh. Bye-bye na.
Ayan nga po, mahilig po kasi tayo sa aso.
Bye-bye.
Kaya ito parang baby na rin po natin siya kasi nag-iisa lang po yung anak ko at nag-iisa rin po ang aking anak at nag-iisa ang aking apo.
Bye-bye na, pupunta na kami ng Cagayan. Ayan. Bye-bye.
Kaya little lang po ang aking pamilya. Kaya ayan nga po Kamamang TV, tignan ninyo po ang kagandahan ni Ariela. Ayan nga po, hindi ko nga lang po alam kung ano ang lahi niyan.
Pinapaliguan si Sewon. Ito naman yung susunod na paliguan.
Pero si Ariela po, anak po ni Chantal, yung naiwan dito sa bahay.
Ariela! May-ari sana nito Ariel, kaya naging Ariela.
Ayan nga po siya. Ayan, oh, lambing-lambing, parang ano, parang tao din na, ayan.
Ayan. Pero alis na siya. Sige, bye-bye na.
Umaakap din siya, oh, tignan nyo, oh.
Bye-bye. Ayan.
Ayan.
Si Oreo. Si Oreo. Anong sa bahay?
Ito nga po anak ni Ariela. Ayan.
Ayan na si ano. Ayan na si ano.
Ito na nga, ito na nga.
Ito si
Po dito si, ayan. Kulang yung aking video pala. Ayan. Inilagay ko lang siya dito sa may kandong ko. Ayan. Oh.
Nandito kami.
Kamukhang kamukha po ni Ariela. Ayan.
Ah, nandyan ka! Ayun, ah, nandyan si ano, Oreo. Ayun, ah.
Ayan, si Oreo daw po yan. Si Oreo. Ayan.
Ah, Ang cute.
Good morning, good morning. Good morning kahit tanghali na, mga anong oras na ba nga natin ngayon? Alauna 36. Ito, may bisita po ako ngayon. Ayan. Ayan po. Anong pangalan?
Oreo.
Oreo po. Ito po ay anak ng aming si Chantal. Ayan. Iba nga lang po ang tatay niya. Di ba ang tatay niya yung galing kay ano?
Hindi, dito yan, kay Ariela.
Ay, kay Ariela ba?
Oo.
Anak ni Ariela to?
Oo.
Ah, anak pala po ito ni Ariela. Ayan, ibinisita nila dito. Ba't mo dala-dala?
Naku, naiinis na si Ray. Di makatulog.
Ay, iiwan mo na naman dito?
Hindi. Sinama ko lang para makatulog.
Ayan nga po.
Malikot siya.
Malikot daw doon. Pero dito, kinandong ko lang siya.
Saan? Pero tahimik lang yan.
Pero ayan siya, oh. Ayan. Pero mo, kinandong ko lang siya. Hindi na siya makababa.
Tahimik lang yan.
Kasi sa kanila daw po, malikot po kasi, yung huling kuha ko doon, dinala na po sa Cagayan Valley. Ayan. Sa Dugo, sa Lalo. Dinala na po doon yung nanay nito. Kasi nga po, dito po bawal na po ang maraming aso. Kaya nagbawas po kami. Ang aso naman na yon ay doon sa kapatid ng manugang ko. Kaya ang naiwan po dito ngayon si Summer, yung kamukha ni Sunshine.
Oreo!
At saka si Sugar, at saka yung pinakananay nila, si Chantal. Yun na lang po ang naiiwan dito. Kaya ito nga po Kamamang TV, ayan po. Ang dami po na naman naming aso, ayan. Dinala lang po siya dito, ayan. Ayan. Oh. Hello. O siya, sige po. Thank you, thank you so much everyone sa inyong panonood, sa walang sawang pag-support sa aking vlog. Ang inyong Kamamang TV at your service. Thank you. God bless us all.